Magandang gabi, magandang gabi sa inyong lahat. Ito po guys ang aking lulutuin ngayong gabi para bukas po ito ng lunchtime kasi sa umaga kakain lang tayo ng brown bread at saka oatmeal at saka uh, milk. So ito po guys ang lulutuin ko, simpleng ulam lang ito. Ulam lang ng mga mga mahihirap, no? Ampalaya, tapos may pinirito po akong bangus na dalawang ulo at saka isang buntot. Yan na lang ang ilahok natin kasi wala naman tayong itlog. So, ito na lang guys, no? I-ano lang natin to. Uh, kasi ano lang to, para bukas to ng tanghali. So, yan ang aking ulam bukas. Tatlong piraso na piniritong bangos. And then, gisahin natin tong ampalaya. Lagyan natin ng magic sarap para masarap din ang ating kain bukas ng tanghali. So yan lang guys at magandang gabi. Salamat sa panonood. Magandang buhay.